Eh, rest lang muna. Gandang hapon muli mga idol. Andito naman kami muli sa laot. Balik laot naman. Binalikan namin ngayon yung uh, napunta namin kahapon. Kape muna tayo. Kagigising lang dahil uh, kanina pa kaming mga alas dos dito ng uh, hapon. Ka medyo nakatulog-tulog dahil mainit pa kanina pag uh, dating namin dito, kaya tulog-tulog muna. At siyempre kaming dalawa pa rin ni Boy Tulog yung naglaot dahil si Boy Kain ay bagong tuli, kaya hindi muna nakasama. Shout out na lang po muna sa inyong lahat mga idol, mga katropa. Kasi Boy Tulog ho na sumusubok mga wil. Buti nga kuan pa rin, uh, ganun pa rin yung kuan, dagat kalmado. Dito pa rin kami nagbalik sa harap ng Tigbaw. Dahil nakakuan kami dito kahapon, naka twenty-two kilos lahat. Kaya subukan pa rin namin dito, baka dito pa rin yung grasya. Yun. Shoutout na lang po sa inyong mga idol at magandang hapon po. Mamaya na lang po. Dahil yan, medyo kompa yung araw. Maya pa tayo magpapailaw. <clears throat> Yung tasa natin ay takip ng kuan, thermos.
Uy. Uy.
Wala pang huli. Laging ubos ang pain pero walang huli. <laughs> Ang pain niya oh. Pusit. Papaandar na tayo ng generator mga idol. Marami na kasi yung nagpailaw kaya magpapailaw na din kami. Nakapailaw na tayo. Kaya umpisa na na magpadangan ng grasya sa ilalim. Buti hindi pa rin na ah, pundiran yung ating mga ilaw. Isang pilaso, eh, ah, isang pilaso, isang piraso pa rin yung kulang. Si Boy Tolo ko nagtatahi ng lambat. Lumo, ako, lumulusot na kasi yung mga pusit. Marami na kasing mga punit-punit. Mga tawagin sa amin ay paksinab. <laughs> Paksi gyud. Yung mga katabi ko dito ay kahapon ay andito pa rin. Katabi ko pa rin ngayon. Baka andito pa rin yung grasya. Sana na lang. Kaya para maka segunda tayo ng huli. Maya-maya pa kayo maglalatag dahil si Boy Tolo ko nagtatahi pa ng lambat. Umaga pa naman.
Susubukan na natin mga idol mag-arya. Dahil alas otso kuwarenta y uno na. Medyo nakatulog-tulog. Eh, isingin na lang natin si Gerald. Si Boy Gerald. Dahil masarap din yung tulog. Ay, yung kuha ni Gerald oh. Eh, Boy Gerald. <laughs> Da. Maria kita. Disipir yung kumot ni Boy Tulog. <laughs>
Shoutout nga po tayo mga katropa sa ating mga uh, katropa na nagpapa-shoutout. Basahin po natin. At siyempre unang shoutout po kay Romeo Alconis at Alconis family dyan sa Teodoro Oriental Mindoro. Shoutout din po kay Lulu Albay from North Cotabato. Jose Cipres from G. Mikabiti. Yun, shoutout po. At i-shoutout po natin si Gilbert Estubia. Shoutout po, idol. <laughs> Salamat sa panonood lagi.
May pagilatin naman na sumabay sa huli natin. Pero ayos pa rin dahil andito pa rin yung grasya. Andito pa rin yung pusit oh. Marami-rami agad sa ating unang area.
Teras, tawagin sa amin dito ay teras. Uod sa dagat. Yay. <laughs> Nagagat yung tigong, butite. Nabot yung ating daliri. Panit. Lalagay natin dito. Para pag-ihaw. Oh. Ihaw na natin yung ating inihaw. Oh. Tulog na si ano, tulog. Estado na naman.
Naluto na rin mga katropa yung aming ulam. No? At saka calamares. Inihaw at calamares yung ulam namin ngayon. Yan yung ating sausawan. Kain tayo mga idol. Adi na mga alagad ni Boss Natoy. Ang kanyang mga talipores. Lupoy. Ganda pa rin yung ating pangalawang area ho. Halos puro pusit pa rin yung ating huli. At sa kabutete. Ha.
Ayos lang kung ganito lang, makaipon-ipon pa rin tayo sa, baka mapuno pa rin yung ating maliit na chest. I-rest lang muna. Eh, apiki dito, ano mo kuan? Chest. Magkahulog na. Mahigit tatlong kilo yung sa ating unang area. At parang ganun pa rin ho karaming sa pangalawa natin. Hindi lang sana pumuntos yung ating huli, makaipon-ipon tayo ng pusit hanggang umaga. Ma-, sumasabay yung mga pusit lumot. Na ganito lang kalaki oh. Tamang-tama pang calamares o pang ihaw-ihaw.
Salt, kuha na daw. Oh, masag oh, limasag. Sumasabay na yung mga pakpan ho. Mga pa-gelatin. Kala ko marami na. Sabay pala gelatin. Hindi sumiga o umilaw yung ating kabilang ilaw ho. Dahil nasunog. Oh. Oh. Nasunog. Kaya hindi na umilaw. Biglang umapoy kanina pag slope namin. Sunog. Buhatin natin yun. Bukas lang yan ayuhin. Ah, ayuhin. <laughs> Ayusin. Dahil pama umaga naman. Eh, bato niyo, diretso na. Makapuno pa rin ta, ka, pa, siguro dito sa kwan. Ating maliit na chest. Oh. Parang ganun pa rin karami yung ating pangatlong area. Mapupuno pa rin, mapupuno pa nito yung ating maliit na chest.
Bawasan na sa liwanag yung ilaw natin dahil hindi umilaw yung kabila. Pero okay pa rin yan. Kunti na lang. Dahil mas dumami na yung mga pagilatin. Makapan, pan, dagdag na lang sa ating huli. At makapuno sa ating maliit na chest. Dahil ito nang last na area namin, oh, dahil pumaga na. Pauwi na kami. Thank you Lord sa biyaya. Kahit ah, apat lang naman na area, naka ah, makapuno pa sa maliit na chest. Sigurado to makapuno. Ito yung pandagdag para makapuno sa ating maliit na chest. Yun. At siyempre uwian na. Rod, angat ito. Angat gamay. Umaga na. Pauwi na yung ibang mga laya.
Sige pa. Oh. Para ito sa una. Good morning mga idol. Pinipili yung aming last area ho. Yan ang pangdagdag dito sa aming huli. Makapuno. Oh. Yan ang makapuno sa maliit na cheese. May mahigit tatlong kilo pa siguro. O, ang kuwan lang. Mahigit dalawang kilo lang. Magwawaswas muna ng lambat para makauwi na.